Kamusta mga kaibigan? Ito po yung aking lumang sidestand. Yan pa rin po yung gagamitin natin kasi nga po nagpalit tayo ng shifter. Kaya hindi na natin nagamit yung wala tayong sidestand kapag nag-shifter tayo. Pero ngayon, ito pa rin po yung ating gagamitin para may sidestand pa rin po tayo. Ito mga kaibigan, yung sa aking Sniper 155R, bale ito pa rin po yung ating gagamitin kasi nga po napakahirap ng walang sidestand. Unang-una, ipapakat ko po muna rito yung magkabilaan hanggang sa ang matitira na lang po yung kakabitan po ng mga bolts. Pero yung mga foot peg, yun na po yung ating tatanggalin.
Saan?
Yan po.
Ito.
Ito Kuya Pat. Oo.
Dito, dito, dito.
Ito Kuya Pat.
Ito na, dito na. Oh, sige.
Ito na mga kaibigan, yung natitira sa pinutol, yun na lang po talaga yung lagay ng bolts, tapos yung side stand, yun na lang po yung ating ititira. Yung foot peg talagang yun na po yung tatanggalin kasi yun po yung sasayad. Tapos ngayon ito, ikakabit na po natin para may magamit na po tayo na side stand. Napakahirap ikabit kasi nga malaki yung ating tiyan, napakahirap yumuko. <laughs> Pero kung sa payat, kayang-kaya to. Baliwala sa kanya tong ganitong yuko. Kaya <laughs> tayo, hindi naman tayo mapayat, kaya taba tayo, kaya napakahirap yumuko. Sumasabi talaga yan dyan, halos talagang hihingalin po kayo kapag ganito. Isa pa mga kaibigan, napakahirap ipasok yung tornilyo sa butas kasi nga po di po natin nakikita. <laughs> Napakahirap ng ganito, di po makikita kasi nga po nasa ilalim. Tapos kinakapa lang po talaga natin para maipasok po natin yung tornilyo. Mas maganda po sana kung nakaangat po talaga yung ating motor para madali po ipasok yung tornilyo. Sa ngayon talagang napaka mahirapan po talaga tayo konti kasi nga po kinakapa lang po natin. At kailangan ingatan po na hindi ma-lost thread yung ating mga tornilyo.
Ito mga kaibigan, sinusubukan ko na ikambyo pero hindi naman po siya talaga sumasabit. Kaya ayos na ayos gamitin itong ating dating side stand. Yun nga lang, napakahirap lang po talaga ipasok kasi <laughs> nahirapan na ako kasi nga po unang-una ay mataba tayo, tapos nasa <laughs> kinakabalan po natin para maipasok ng maayos yung ating mga tornilyo. Konti na lang mga lods, malapit-lapit na tayo matapos. Eto, mayroon na tayong side stand. Ayan mga lods, di naman siya sumasabit doon. Kaya ayos na ayos to gamitin. Pero konting higpit po natin, higpitan lang po talaga natin ng maayos. Mas maganda sana mga kaibigan kung gagamit po natin yung close wrench. Pag ganito kasing open wrench, napakahirap kasi tatanggalin nyo pa bago nyo higpitan, babalik nyo, <laughs> kaya napakahirap. Nahirapan kasi ako mga kaibigan kapag wala akong side stand, lalo na kung maglo-long rides ako tapos may karga ako sa likod. Kailangan pang <laughs> napakahirap bumaba, kailangan di ka matumba. Pero di katulad nito na kapag may side stand tayo, isa side stand muna natin bago tayo magbaba at safe na safe yung ating motor, safe din po tayo sa pagbaba. Konting higpit na lang, malapit na po tayo magkaroon ng side stand ulit. <laughs> Kasi nung nagpakabit nga po ako ng shifter, nawala po talaga itong side stand kasi nga po di pwede. Matagal mga kaibigan higpitan kapag yung gamit po natin na wrench ay yung open wrench katulad po nito. Kailangan pa talaga natanggalin tapos higpitan ulit, di katulad pag naka close wrench. Katulad nito mga kaibigan, di na po natin kailangan na pumunta pa sa mekaniko. Kayang-kaya na po natin ikabit ng sa atin lang. Basta mayroon lang po tayo na papatanggal po natin, papakat lang po natin yung mga may foot peg. Para di po kasi natin kaya kasi wala naman tayong gamit na pangtanggal po nun. Pero kung meron naman kayo na pangkat, mas okay po na kayo na lang po mag-cut para di na rin po kayo magbayad sa iba. Eto na po mga kaibigan, meron na po tayong side stand ulit. <laughs> Yung dating side stand kinabit ko para meron akong side stand. Eto pala mga kaibigan, kailangan nating tanggalin, putulin kasi sumaside po dun sa may bandang dulo nitong shifter. Nakadikit kasi siya dun mga kaibigan, kaya kailangan po nating tanggalin para mas okay at mas swabe po yung ating shifter. Eto mga kaibigan, pinutol ko siya. Lagaring bakal ang ginamit ko. Ayan, wala na po siyang, di na po siya sasabit. Yan lang naman, pero kung mas maganda kung pinutol nyo po ng medyo talagang sagad. Kasi sumasayad siya dyan mga lods, mga kaibigan, kaya tinanggal ko. Ayan, wala na po siyang sabit. Napakaganda na po ng ulit ng ating side stand. Ito mga kaibigan, ilang beses siya binababa, tapos binabalik. Ayan, wala na po siyang sayad. Okay na okay na po yung ating side stand na dati. Di na po natin kailangan na pumunta sa mekaniko. Kayang-kaya na po natin ikabit. Napakabilis lang, napakadali lang. Yung ating mismong sariling dating side stand, yun na rin po yung ating gagamitin.
Eto na po mga kaibigan, mayroon na ulit <laughs> side stand yung ating Sniper 155. Napakatagal din na wala siyang side stand. Pero ngayon ay kinabit at ibinalik ko po yung dati. Yun nga lang po ay kinat po natin. Yung iba kasi nanghinayang na gamitin. Yung iba po kasi nanghinayang na ikat. Ayaw nila nang pinuputol. Pero kasi mas safe kasi sa akin na mayroon akong side stand. Di na po natin kailangan bumili. Pero syempre kung mas gusto niyo yung mas maganda, mayroon namang nabibili ng mga aftermarket na mga side stand. Pero sayang naman kasi yung ating side stand kung di naman natin magagamit. Napakaganda na tingnan, di na po tayo bababa ng <laughs> nag-aalangan kasi nga po is pwede na nating side stand siya. Dati-dati kasi napakahirap ng walang side stand. Eto mga kaibigan, kahit na naka side stand siya, di naman po siya nakaka-apekto dito po yan sa shifter natin dito sa ating Sniper 155R. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo. Mabalos po.